Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit si Chiz Escudero pa rin ang Senate President this 20th Congress, no? So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe, guys. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Mahal ko kayo palagi. So, ang tanong, bakit si Chiz Escudero pa rin ang Senate President sa 20th Congress? Si Chiz or Francis Escudero ay patuloy nagsisilbing Senate President dahil siya ang nakuhang pinakamalawak na suporta mula sa mga senador sa pagbukas ng 20th Congress nitong July 28, 2025 sa official election vote na 19-5 laban kay dating Senate President Vicente Tito Sotto III. Ano ba ang mga dahilan, guys? Una-una, suporta ng majority. Nakakuha si Escudero ng suporta mula sa 19 senador kabilang ng Duterte Bloc at iba pang independents at admin allies. Lumampas ito sa kinakailangan na 13 na boto para unseat ang presidente ng Senate. Ikalawang dahilan, guys, track record at pamamalakad. Inilatag ang kanyang kakayahan sa pagpasa ng mga batas at epektibong legislative agenda bilang dahilan ng kanyang suporta. Take note guys, si Senator Chiz Escudero is a lawyer, abogado po siya, no? So malaking tulong din ang kanyang profession sa pagiging senador at Senate President. Sa gitna ng 19th Congress 2022-2025, si Juan Miguel Zubiri ang nangunang Senate President, ngunit bumitaw noong Mayo 2024. Si Escudero naman ang naihalal bilang kapalit, unopposed noon matapos ang suporta ni Alan Peter Cayetano at iba pang senador. Ano ang tanong guys, no? Ano ba ang kahalaga ng posisyon bilang Senate President? Ayon sa saligang batas, ang Senate President ang pangalawang sumusunod sa pwesto sa presidente pagkatapos ng Vice President. Kung sakaling magkaroon ng vacancy or emerhensya, siya po ang magiging presidente. Ang term ni Escudero ay opisyal na nagsimula noong Hulyo 28, 2025 sa pagbubukas ng 28th Congress at hindi pa matatapos hanggang hindi ito dinidesmiyonan ng Senado. So makikita natin dito guys, no, na majority po ng mga senador ay sumusuporta kay Senator Chiz Escudero, no? So I hope and pray that si Senator Chiz ay mapatuloy niya ang kanyang magandang sinimulan bilang Senate President. At tulungan natin siya guys, no? Hindi naman makaya ni Senator Chiz na mag-isa kung hindi tulungan ng taong bayan. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.